Araw-araw na mga salita ng Diyos. Nabasa ng lahat ng Hudyo ang lumang tipan at alam nila ang propesiya ni Isaias na may isang sanggol na lalaki na isisilang sa isang sabsaban. Kung gayon, bakit inusig pa rin nila si Jesus sa kabila ng lubos na pagkaalam sa propesiyang ito? Hindi ba dahil sa kanilang likas na pagkasuwail at kamangmangan tungkol sa gawain ng banal na Espiritu? Sa panahong iyon, naniwala ang mga Fariseo na ang gawain ni Jesus ay naiiba sa alam nila tungkol sa ipinropesiyang sanggol na lalaki at tinatanggihan ng mga tao ngayon ang Diyos dahil hindi sang-ayon sa Biblia ang gawain ng Diyos na nagkatawang tao. Hindi ba pareho ang diwa ng kanilang pagkasuwail sa Diyos? Matatanggap mo ba ng walang pag-aalinlangan ang buong gawain ng Banal na Espiritu? Kung ito ang gawain ng Banal na Espiritu, ito ang tamang daloy at dapat mong tanggapin ito ng walang anumang mga pagdududa. Hindi mo dapat piliin kung ano ang iyong tatanggapin. Kung magkamit ka ng mas maraming kabatiran sa Diyos at mas maingat ka sa Kanya, hindi ba ito kalabisan? Hindi mo kailangang humanap ng iba pang patunay mula sa Biblia. Kung ito ang gawain ng Banal na Espiritu, kailangan mong tanggapin ito sapagkat naniniwala ka sa Diyos upang sundan ang Diyos at hindi mo siya dapat siyasatin. Hindi ka dapat maghanap ng iba pang katibayan tungkol sa akin upang patunayan na ako ang iyong Diyos, kundi dapat mong mahiwatigan kung may pakinabang ako sa iyo. Ito ang pinakamahalaga. Kahit makakita ka ng maraming di mapabulaanang patunay sa Biblia, hindi ka nito lubos na maihaharap sa akin. Mamumuhay ka lamang sa loob ng sakop ng Biblia at hindi sa aking harapan.
Hindi ka matutulungan ng Biblia na makilala ako, ni hindi nito mapapalalim ang pagmamahal mo sa akin. Bagamat ipinropesiya sa Biblia na isisilang ang isang sanggol na lalaki, walang sinumang makakaarok kung kanino matutupad ang propesiya, sapagkat hindi alam ng tao ang gawain ng Diyos, at ito ang dahilan kaya nilabanan ng mga Fariseo si Jesus. Alam ng ilan na ang aking gawain ay para sa interes ng tao, subalit patuloy silang naniniwala na si Jesus at ako ay dalawang ganap na magkahiwalay at hindi magkatugma. Sa panahong iyon, nagbigay lamang ng sunod-sunod na sermon si Jesus sa kanyang mga disipulo sa kapanahunan ng biyaya tungkol sa mga paksa kung paano magsagawa, paano magtipon-tipon, paano magmakaawa sa panalangin, paano tratuhin ang iba at iba pa. Ang gawaing kanyang isinagawa ay yaong sa kapanahunan ng biyaya at ipinaliwanag lamang niya kung paano nararapat magsagawa ang mga disipulo at yaong mga sumunod sa kanya. Ginawa lamang niya ang gawain ng kapanahunan ng biyaya at wala siyang ginawa sa gawain ng mga huling araw. Nang itakda ni Jehovah ang batas ng lumang tipan sa kapanahunan ng kautusan, bakit hindi niya ginawa noon ang gawain ng kapanahunan ng biyaya? Bakit hindi niya maagang nilinaw ang gawain ng kapanahunan ng biyaya? Hindi ba ito makakatulong na tanggapin ito ng tao? Ipinropesiya lamang niya na isisilang ang isang sanggol na lalaki at magiging makapangyarihan. Ngunit hindi niya isinagawa ng maaga ang gawain ng kapanahunan ng biyaya. Ang gawain ng Diyos sa bawat isang kapanahunan ay may malilinaw na hangganan.
Ginagawa lamang niya ang gawain ng kasalukuyang kapanahunan at hindi niya isinasakatuparan ng maaga ang sumunod na yugto ng gawain kailanman. Sa ganitong paraan lamang maisusulong ang kanyang gawaing kumakatawan sa bawat kapanahunan. Nagsalita lamang si Jesus tungkol sa mga tanda ng huling mga araw, paano maging mapagpasensya at paano maligtas, paano magsisi at mangumpisal, at kung paano magpasan ng krus at magtiis ng hirap. Hindi niya kailanman binanggit kung paano dapat pumasok ang tao sa huling mga araw, ni kung paano niya dapat hangaring palugurin ang kalooban ng Diyos. Sa gayon, hindi ba katawa-tawang saliksikin ang Biblia para sa gawain ng Diyos sa mga huling araw? Ano ang makikita mo sa paghawak lamang ng mahigpit sa Biblia? Isa mang tagapaglahad ng Biblia o isang mangangaral, sino ang makakakita ng maaga sa gawain ngayon?